<laughs> Yung big bike natin pinang off-road. Malayo pa ba? Ah, malapit na to. Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So, meron ulit tayong breakfast ride kasama ang ating mga tropa. So, nandun na sila. At tayo ay papunta pa lang. <laughs> Tamang-tama yung settings natin ngayon sa GoPro kasi yung panahon medyo makulimlim. Akala ko di na kami matutuloy kanina kasi maulan. So nagpalit na lang muna kami ng konti. Alas otso na ng umaga. Let's go! Meron din ako pupuntahan mamaya eh after nitong uh, breakfast ride. Meron akong bibisit na campsite. Dito lang naman sa Antipolo. A-Farm yung pangalan. Napanood ko, uh, ang way nila is dito. Yan, kakaliwa na dito bago mag uh, you are you are entering. <laughs> Nabulol. Ayan guys, malapit na tayo. Malapit na tayo sa Shell Boso Boso. Mukhang nauna na sila. Ayan sila.
Agad! Agad!
<laughs>
Agad ba kasi?
Kala ko kasi di natuloy eh.
May motor ka, pre.
Anong problema?
Auto sensor.
Ay, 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 ay.
Boss!
<laughs>
Paano tanggalin yung auto sensor? Baka check engine niya sa akin eh.
Pogi naman ang Aerox. <laughs>
Pogi naman ang Aerox na ito. Pre, sa mga kagrupo mo na una na.
Girap, girap.
Labo eh.
Babasa din naman eh. <laughs>
Thank you, thank you.
Yan ang maganda, mafog. Bumabagsak ng ulap. Let's go. Paulanan to guys. Lagay natin sa rain mode. Sheesh! Napakaganda ng weather guys, oh. Maulan. Bumabagsak na yung ulap, oh. <laughs> Mafog guys, mafog. Ang ganda ng weather. Maulan. Paulanan na to guys. Minsan lang naman eh. Ganda ang fog, oh. <laughs> Oh, banking. <laughs> Secret training. <laughs> Mafog. Mafog na, maulan pa. <laughs> Eh, let's go. Paulanan ride. <laughs> Nabaliw na naman. Nabaliw na naman si Miko. <laughs> Ang baba ng ulap guys, oh. Maulan eh. <laughs> Paulanan talaga to.
Basa ang ating GoPro. Okay naman yung panahon dun eh. Okay ang panahon dun. Oh, mamaya wala na yung ulan na yan. Dito lang yan maulan. Tuyo na daw dun sa taas eh. So dito lang talaga maulan. Alay, ba't lumalakas? <laughs> Lumakas ang ulan. <laughs> Saan tayo, saan tayo? Ito talaga yung masarap umakyat eh, yung maulan. Paulanan to. Oh my. Ah! Natapunan pa tayo ng putik eh. Paulanan na naman. Let's go. Scam talaga yung weather forecast na yan eh. <laughs> Sabi maaraw. May natumbang puno. Masabaw ang ating ride. Wala na ang putik dito, nalinis na. Sayang naman itong sasakyang to. Pinabayaan na lang. Nasa na yung dalawa? <laughs> Mas mapag dito sa area to guys. Zero visibility. <laughs> Zero visibility. Zero uh, visibility. <laughs> Nauusin eh. <laughs> Okay, yes. Favorite spot. Nandito yung mga Ducati. Tama ba? Mga Ducati. Ducati. <laughs> Linis agad pag uwi eh.
Wala akong makita, oh.
<laughs> Nagpa-fog.
Tangina, wala akong makita kanina pa.
<laughs>
Sira, sira ulo yung nakamotor, nasa kanan yun eh. Tapos biglang nung paliko na, biglang pumunta sa harapan ko. Hindi ka, ano, no, katansyado ko na may layo, kaya ginitgit na yung kotse. Kaya sabi ko, taka na.
Sinalubong ka?
Wala akong makita, grabe yung fog.
<laughs> Kapal ng fog. Linis agad pag uwi eh.
Tangina yung tambutso ko naging puti.
<laughs> Tara na, tara na, tara na. Basa yung likod ko ah. Alright, tapos na kami mag uh, breakfast dito sa Yeyis. Tilabsik talaga ng ating motor oh. Kahit meron tayong tapaludo, tilabsik, nandito pa din no. Papatanggal na natin to. <laughs> Useless. Ganda ng motor ni Boss J oh. Pang uh, racing racing talaga. Basa pa din kalsada. Ang lamig. <laughs> Okay guys, nandito na ulit kami sa Shell Basa Basa. Napakalinis ng mga motor namin guys oh.
Pwede na, number kami. Tangina, nasita ko si Nico.
<laughs> Nasibak mo na. Okay guys, tapos na tayo mag breakfast ride at pupuntahan lang natin yung campsite.
<laughs> Dito tayo pupunta guys. Ah, medyo hassle yung pagpunta dito ah. Ito yung A-Farm guys. <laughs> Maputik. Ah, maputik. Asa ng A-Farm? Ito. Ang putik guys oh. <laughs> Mananabi muna tayo. <laughs> Yung big bike natin pinang off-road. Tama ba? Tama, tama, tama. Ito. Ang putik lang kasi umulan guys. Madulas yung daan dito. Hmm, tsaka masikip. <laughs> Malayo pa ba? Ah, malapit na to. Saan kaya yung A-Farm? Boss, saan yung A-Farm? A-Farm. Thank you. <laughs> A-Farm. Ayun.
Ayun. Malapit lang siya. eight minutes. Okay guys, at dito ko na tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching guys. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out.